Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Nabalot ng takot ang ilang Pinoy sa Israel dahil sa tumitinding giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas, kung saan mahigit 1,000 na po ang namatay.
Sa gitna ng panayam ng GMA Integrated News, kinailangan lumikas ang mga kababayan natin papunta sa mga bomb shelter sa gitna ng kabi-kabilang pagsabog sa paligid.
Abot po sa 30,000 ang mga Pilipino sa Israel at inaalam ng ating pamahalaan ang kalagayan nila. Laging una ka sa balita ni JP Soriano, exclusive.
Ayun, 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 ayun. Ayun po, sir. Ano po? Ayun. Mga racket.
Sir, ayun po, videohan niyo, videohan niyo. Ayun po yung mga parang star po na yon.
Kailangan niyo ba pumunta ng shelter? Okay, sige, punta lang kayo, punta lang. Ingat, ingat kayo, ingat.
Opo, opo, opo. Sir,
uy, bilis na! Matatapos! Akin yan! Uy, ayan, sumasabog! Sumasabog! Dali na! Ay! Shelter, shelter, shelter. Diyan na tayo sa negative one dito! Dito sa shelter, shelter, shelter. Ayan, ayan, lumalakas. Ay! Dito, dito! Bilis, bilis, bilis! Bilis! It's okay here, ma'am. Mga guests po namin. Mga guests po namin, sir.
Where? Get there. Get the guest. Get the guest.
Kukunin po nila yung mga guests.
Ingat po kayo, ingat po kayo ha. Ingat po kayo. Ingat po kayo.
Opo, opo.
Ingat po kayo.
Kinukuha po nila kasi priorities po namin na kunin yung mga guests.
Opo, opo. Safety muna po ha. Safety muna first. Safety muna.
Oh my God.
Dinig ang sirena at airstrikes nang patapos na ang panayam ko kina Rica, Queenie, Rossi at Yam, mga Pinoy hotel workers sa Tel Aviv, Israel. Nagkubli sila sa bomb shelter ng hotel. Bago yan, ikinuwento nila sa akin na nitong madaling araw ng Sabado, nagising sila sa sunod-sunod na ugong ng sirena, babala ng parating na airstrikes. Lumikas sila noon sa bomb shelter ng kanilang dorm. Iba raw ngayon kaysa sa mga dating airstrike sa Israel, lalo't lumusob na sa southern Israel ang grupong Hamas.
Yun. Ito na sila, alas 10 na. Ay, sunod-sunod. Ay,
Tapos mararamdaman mo talaga yung building, nagba-vibrate siya.
Sir, naaano siya, yung building, nagba-vibrate talaga po.
Talagang boom! Ganun, tapos mararamdaman mo po.
At saka sunod-sunod po siya, sir.
Paghupa ng putukan, lumabas sila ng bomb shelter at nag-ayos ng mga gamit. Pero nang tumunog ulit ang mga sirena, pinadiretso na sila sa pinagtatrabahuhang hotel.
Sana, kung mabalitaan man to ng mga pamilya namin sa Pilipinas, na ipagdasal kami. Although nagtatrabaho kami para sa kanila, pero pag dumarating na po talaga yung ganitong sakuna, hindi na namin alam kung anong gagawin, sir.
Ano man po mangyari, kayo na po bahala sa amin.
Sa datos ng Population and Immigration Authority ng Israel, kabilang sina Rica, Queenie, Rosie at Yam sa 30,000 Pilipinong nagtatrabaho o naninirahan sa Israel. Sabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, tinututukan na ng gobyerno ang sitwasyon at lagay ng mga Pinoy sa Israel, gayon din sa Palestine at iba pang bahagi ng Middle East. Ito ang unang balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Para sa update sa sitwasyon sa Israel na nagdeklara ng state of war kasi ng pag-atake ng militanteng grupo na Hamas, makakausap natin ang isa sa ating mga kababayan doon na si Benjamin Nepomuceno. Benjamin, kamusta kayo dyan?
Good morning, sir. Okay naman po.
Good morning.
Kamusta po kayo dyan? Magandang umaga po sa inyong lahat.
Mula sa iyong kinaroroonan, nakikita ba hanggang ngayon pa yung airstrikes? Patuloy pa ba?
Alright, nandito po kasi ako sa City of Jerusalem. Ito ay ang capital city ng Israel, which is nung pumutok nung giyera nung araw ng Sabado, umaga ng Sabado, nakikita ko dito sa likodan ko yung mga rockets na papuntang Jerusalem.
Oo.
Pero sa ngayon po, second day na ng war, and hindi ko na siya nakikita maliban sa mga huni na lang ng helicopter and mga jets po.
So natigil ng airstrike. Anong bilin sa inyo ng Israel government?
Doon po sa bandang southern area ay manatili muna sila doon sa mga bomb shelter dahil hindi pa talaga totally na clear yung nag-infiltrate ng mga terorista po. Kaya patuloy po sila ngayon nasa bomb shelter for their safety. Pero dito po sa amin sa Jerusalem, medyo okay po kami dito kasi tight na yung security dito and malayo po kami doon sa southern part ng Israel.
Yung embahada po natin dyan, nakipag-ugnayan na rin sa inyo, Benjamin?
Yes, sir. From time to time, mayroong mga updates doon sa Facebook page ng ating Philippine Embassy and nagbibigay sila doon ng mga guidelines po and mga hotlines na pwede natin kontakin in case na kailangan natin ng tulong.
Yung iba nating kababayan, meron ka bang nakausap na dyan? Nakamusta? May nasugatan ba? Nawawala o nasaktan?
Alright, kumakalat kasi sir ngayon dito sa ating Facebook community page na may mga kababayan tayong missing and patuloy pa yung pagre-report ng iba ng mga kasamahan natin dito. And nagpo-post na rin po kami ng mga pictures nila kung may contact sila sa mga ganitong tao. As of the moment, yung nakikita ko mga 8 Pilipinos yung nawawala and meron din tayong mga Pilipino sa hospital. Pero unverified pa po itong mga details na ito, sir, talaga. Maaaring na kung yung iba kasi sir hindi natin nakokontak ano kasi during that time na nagtatakbuhan na naiiwan na yung mga cellphones and then kanya-kanya ng tago talaga.
Oo.
So unverified ito kung talagang nadala sila ng Hamas or nakatago lang ngayon.
Nakontak mo na ba pamilya mo?
Opo.
Plano mo bang umuwi sa Pilipinas?
Yes sir, yung family ko po ay nakakausap ko po and alam nilang okay kami dito sa Jerusalem area. And wala pa naman pong advice kung ano yung magiging kahinatnan nitong giyera, ano? So nag-aantay lang kami ng advice mula sa authority.
O, ingat ka dyan ha, at maraming salamat sa pagkakataong makausap ka namin at makabalita kami sa nangyayari niyan. Benjamin Nepomuceno, salamat.
Thank you din po, sir. Bye po.
Mag-i-inspeksyon sa Sabado ang dalawang komite ng Senado sa Sitio Kapihan na sentro ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Kasunod naman ang pagsuspinde ng DENR sa kasunduan nito sa SBSI, ilang kaanak at kakilala ng mga miyembro ang nakapasok sa Sitio Kapihan sa unang pagkakataon. May unang balita si Ian Cruz.
Parot parito ang mga tao sa Sitio Kapihan, kilalang baluarte ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Bukas na kasi ang gate para sa lahat, kaya naman marami ang naglakas loob na magtungo roon. Isa sa kanila ang grupo ng mga estudyante na senior high school para huling nakasama ang nasa 30 SBSI members na mga kaklase nila. Maayos naman daw ang kalagayan ng mga kaklase doon pero hindi raw napag-usapan kung bababa na ba sila sa poblasyon. Graduating na sila sa kolehiyo kaya nakapanghihinayang daw na hindi sila nakasabay sa pag-aaral.
Oo naman kasi hindi namin sila kasabay na gagraduate kami yung magkakasama. Magkakasama, abutin yung mga pangarap.
Hindi man daw sabihin ng mga dinalaw nila, ramdam daw nila ang hirap na kanilang pinagdaraanan.
Masasabi kong mahirap kasi iba yung bahay nila sa baba kaysa sa dito. Mga pang talagang mahirap, talagang makikita mong naghihirap sila na Puro trabaho, ganun.
Dati-rati ay hindi nakakapasok doon sa loob ng Sitio Kapihan yung mga tao na nais dumalaw sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang sistema noon, pinalalabas dito sa outpost yung mga hinahanap o yung mga pakay nilang mga tao. Si Alisa Lagapa, unang beses lang nakapasok sa loob ng Sitio Kapihan, kung saan naninirahan ang ina at dalawang kapatid. Umaasa siyang bababa na sa poblasyon ng mga kaanak para magkasama-sama na sila makalipas ang ilang taon.
Kung ako yung magdesisyon, gusto ko pong pumunta sila sa baba para ngayong Pasko magkasama-sama rin po. Tsaka napakaganda naman po kasi yung Pasko kung complete po yung pamilya.
Pero ang ibang senior citizen na may 5 taon na raw sa Kapihan, mas gusto raw manatili roon dahil sa kanilang mga pananim.
May pagkaon dito.
Ay, pag sa baba,
Pain.
wala kayong pagkain doon sa poblasyon?
O wala.
Bantay sarado ng mga pulis ang loob at labas ng Sitio Kapihan. May dagdag puwersa rin ang militar sa lugar. Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
Nakiramay si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa pamilya ni grade 5 student na namatay matapos umanong sampalin ng kaniyang guro. Nakausap ni Duterte ang mga magulang ni Francis Gumikib at ipinangakong magiging mabilis ang proseso ng DepEd sa nangyari sa estudyante. Hanggang ngayong araw ang ibinigay ni Vice President Duterte sa regional office ng DepEd para tapusin ang fact-finding investigation sa sangkot na guro. Tutulungan din daw ng DepEd ang mga magulang ng biktima na maghain ng mga kasong kriminal kung makakakita ng basehan sa autopsy at iba pang ebidensya. Magbibigay rin ng psychological first aid para sa mga magulang at kapatid ng biktima. Sa isang panayam ng Super Radyo DZBB sa hepe ng Antipolo City Police, Women's and Children Protection Desk na si Divina Rafael, sinabi niyang hinihintay pa nila ang resulta ng autopsy kay Gumikib. Kasong homicide at paglabag sa RA 7610 o child abuse ang inihahanda nilang kaso laban sa sangkot na guro. Opisyal na nagtapos kahapon ang 19th Asian Games na ginanap sa Hangzhou, China, kung saan nakalabing 8 medalya ang Pilipinas. Ang ikaapat na ginto ay nakuha ng Gilas Pilipinas matapos nilang pataubin sa finals ang Team Jordan sa score na 70-60. Makasaysayan ang panalong ito dahil matapos ng 61 years, muling nagkaginto ang Pilipinas sa Asian Games Men's Basketball event. Ang iba pang naka-gold medal, si Annie Ramirez sa Jiu-Jitsu 57 kg women's event, Maggie Ochoa sa 48 kg women's event ng Jiu-Jitsu, At si EJ Obiena na naka-clear ang 5.90 meter mark sa pole vault at nakagawa ng panibagong Asian record. Sa pagtatapos ng ASIAD, nasa ika-17 pwesto ang Pilipinas na may 4 na ginto, 2 silver at 12 bronze medals.
Mahigit 40 pesos pa rin ang presyo ng kada kilo ng bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Sa Commonwealth Market sa Quezon City, nagkakaubusan na ng bigas na nasa 41 pesos kada kilo. Ayon sa ilang nagtitinda, hinahanapan sila ng kanilang mga suki ng mas murang bigas, pero wala pa raw ito sa ngayon. Mataas pa rin ang puhunan daw kaya mataas din ang kanilang retail price.
Sa Kadiwa Market, nasa 45 pesos kada kilo ang presyo ng bigas, hanggang 3 kilo lang ang pwedeng bilhin ng kada customer. Sa kanya namang vlog, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na naging epektibo ang ipinatupad na price cap sa bigas at ngayong inalis na ito, magpapatuloy raw ang tulong ng pamahalaan sa mga magsasaka.
Nakikita naman natin sa resulta, pag-stabilize ng presyo dahil sa price cap, lalakihan natin ang galing sa rice tariffication law at ibibigay natin sa ating mga farmer sa pamamagitan ng mga equipment, mga tractor, mga harvester, mga dryer. Ito po ay para maging mas mababa ang cost of production natin.
Gang, good morning. Isa itong Tagaytay City dun sa mga lugar na naapektuhan ng volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Lalo na raw kahapon. Kaya naman yung mga nakausap natin ng mga residente, todo ingat at nakasuot sila ng face mask o di kaya naman palagi may daladala na face mask.
Kagabi pa raw napansin ng tricycle driver na si Boniel ang volcanic smog o VOG na nakakaapekto sa kanilang lugar sa Santa Rosa, Laguna. Kaya todo ingat siya sa pagmamaneho.
Sobrang kapal ng usok dito kagabi. Kala ko nga may nagsunog na naman ng ano eh, ng damo dito sa may gilid namin. Mag-face mask na lang para safety sa katawan.
Dahil suspendido ang face-to-face classes sa Santa Rosa ngayong araw at shift muna sa modular distance learning, apektado ang pamamasada ni Boniel.
Diskarte na lang kung paano gagawin. Iskarol, iskarol.
Ano po yun?
Takbo-takbo papuntang Balibago para makapulot ng mga pasahero, yun lang.
Alas 4 na ng madaling araw kanina, kita pa rin ang epekto ng VOG sa Santa Rosa Tagaytay Road. Ganito naman ang sitwasyon sa bahaging ito ng Silang Cavite. Ang Tagaytay City, naapektuhan din ng volcanic smog lalo na raw kahapon.
Masakit po kasi siya sa ilong at lalamunan po. Kaya, tsaka sa mata. Kaya po pag may ganun po na ano, may smog po, hindi po talaga ako lumalabas. Lagi po ako naka-face mask.
Pero lagi po talaga kami nagpe-face mask kasi nga po, nagtitrigger nga po yung ubo ko pag nakakalanghap po ako ng smog.
Si Virginia na nagtitinda ng mga prutas, nakaredy din daw ang kanyang face mask.
Masakit sa dibdib yung smog kasi makapal, makapal kahapon. Eh, pero nung paggabi hanggang ngayon, medyo wala-wala na naman. Ngayon nakaready lang lagi yung mga face mask namin. Para kung halimbawa bigla na naman siyang kumapal, maglalagay na lang kami para hindi masakit sa dibdib.
Nag-iingat lang po kami, sir. Nag-iingat lang po kami. Kasi, siyempre, pag may sakit ka, hindi ka maka-duty ba?
Ayon sa Taal Volcano Observatory, kahapon ng alas 9 ng umaga nagsimula makaapekto ang volcanic smog. Ang volcanic smog ay maaari makapagdulot ng iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract. Pinag-iingat lalo na yung may asthma, lung at heart disease, mga senior citizen, buntis maging mga bata.
Samantala, ikan ngayong umaga ay kitang-kita yung mismong Bulkang Taal ayon sa Taal Volcano Observatory. Indikasyon po yan na wala na yung vog. Hindi tulad kahapon na maghapong hindi nakita yung bulkan. Patuloy pa rin daw yung gas upwelling sa Taal Main Crater Lake at tulad ng nakikita nyo, naglalabas ito ng puting usok o steam plume na aabot sa 600 meters po yung taas niyan. Ang direksyon ay patungo sa southwest. Yan ang unang balita mula rito sa Tagaytay City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Basahin natin ang pagpapatupad ng 1 peso provisional fare hike sa mga jeep at live mula sa Manila may unang balita. Si Bam Alegre. Bam, wala naman bang nagtatalo sa mga tsuper at mga pasahero?
Evan, good morning. Alam niyo, pinipili ng ilang tsuper na wag na makipagtalo, no? Kaya yung ilan sa nakausap natin mga tsuper, eh, hindi pa ito pinapatupad, no? Ngayong ikalawang araw ng dagdag piso na fare hike dito sa pamasahe nga sa jeep.
Abalang babaan at sakayan ng jeep ang bahaging ito ng CM Recto Avenue sa Divisoria, Maynila. Kaya sa tansya ng tsuper na si Vince Briones, hindi bababa sa 200 piso ang kikitain niya dahil sa pisong dagdag sa pamasahe. Ang minimum na pamasahe mula 12 pesos magiging 13 pesos na.
Malaking tulong din yun kasi yung piso na dagdag, halimbawa sa isang araw, kung makakapaghakot ka ng 200 na pasahero, edi 200 pisos na rin yun.
Pero hindi pa ito sinisingil ng ilang tsuper kaninang madaling araw sa Divisoria. Ang iniisip ng ilan, kailangan pa ng bagong taripa o fare matrix. Pero paglilinaw ng LTO at LTFRB, provisional fare increase lang ito o pansamantala lang. Kaya hindi na kailangan ng bagong taripa. Abisuhan na lang daw ang mga pasahero. Pero ayaw pa muna ni Marlon Canillo na ipatupad ang taas singil, lalo't alam niya na maraming pasahero ang magrereklamo.
Hindi pa sanay ang pasahero kaya mahuli na ako.
Mataas kasi, mataas masyado pamasahe.
Naniniwala naman si Ogie Quijano na maiibsan kahit papaano ang kanilang kalbaryo oras na masanay na ang mga tao sa 13 pesos na minimum fare.
Malaking bagay na rin, sir, yan kasi sobrang taas ng diesel eh. Kaya, pero kulang pa talaga, sir, yung pisong dagdag.
Para sa guro na si Rachel Daguno, ang dagdag na piso sa araw-araw na pamamasahe, dagdag na pasanin din sa budget.
Mabigat po para yun, lalo na sa mga nagmi-minimum lang na sahod. Kasi tumaas yung pamasahe, hindi naman tumaas yung sweldo natin.
Si Maribel Gumahin naman, dinagdagan daw ang baon ng kanyang anak para sa taas pasahe. Nauunawaan daw niya kung bakit kailangan itong itaas.
Naiintindihan ko din naman po. Kasi lalo na pag nagtaas yung gasolina, syempre, ganun talaga. Sunod talaga tayo sa patakaran.
Ivan, sa modern jeepney naman, yung minimum na singil ay mula 14 pesos ay magiging 15 pesos. Ito ang unang balita mula rito sa Divisoria sa Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Dahil sa nangyaring cyber attack sa PhilHealth, isinusulong ng Department of Information and Communications Technology na magkaroon ng Cybersecurity Response Team ang bawat ahensya ng gobyerno. Ang PhilHealth naman magtatatag ng help desk para sa kanilang mga miyembrong nais magtanong kung nakompromiso ang kanilang mga datos. May unang balita si Katrina Son.
Batay sa 24 oras na pagsisiyasat ng National Privacy Commission, nasa mahigit 700 gigabytes na ang mga datos na ninakaw mula sa PhilHealth ang inilabas ng Medusa Ransomware Group. May mga pangalan, birthday, address at PhilHealth number ng ilang miyembro.
We'll be conferring with PhilHealth para mas maintindihan natin kung ano yung apektadong sistema sa kanila at ano yung extent ng data tungkol sa isang individual na maaring nakompromiso.
Kailangan daw gumamit ng specialized browser at software para malaman ng mga miyembro kung apektado sila. Kaya magtatatag sila ng help desk para sa PhilHealth members na gustong magtanong kung posibleng kasama sa mga nakompromisong datos ang kanilang impormasyon. Sa ngayon, kailangan daw muna magdoble ingat muna ang mga miyembro. Sinagot naman ng PhilHealth ang ilang naunang pahayag ng National Privacy Commission sa nakita raw nilang butas kaya nagka-data breach sa PhilHealth. Sa isang mensahe na ipinadala sa GMA Integrated News, aminado raw ang PhilHealth na maaaring nahack sila dahil napaso noong Abril ang antivirus system nila. Wala rin daw silang Cyber Emergency Response Unit, pero meron naman daw Information Security Incidents Response Team. Sabi ng Department of Information and Communications Technology, magbabalangkas sila ng IT security policies para sa mga tanggapan ng gobyerno pati mga LGU. Itinutulak din ng DICT sa ilalim ng National Cybersecurity Plan na magkaroon ng Cybersecurity Response Team ang bawat ahensya. Ito ang unang balita. Katrina Son para sa GMA Integrated News.
2023 Miss Universe Philippines Michelle Dee is getting ready to take on the universe. Sa Instagram, shinare ni Michelle ang kanyang fierce and powerful pasarela rehearsal. Nireveal na this weekend ang official headshots ng mga kandidata para sa 72nd Miss Universe competition.
Start na rin ang voting sa official Miss Universe app kung saan ang candidate with the highest votes ang papasok sa semifinals.
Good luck, Michelle! At sa lahat ng kandidata.
Yeah, good luck!
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.